Bochog all around. Ito, nakapaghugas na ako, mga kabochog. Siyempre, ito. Nagluluto ako ng favorite na ulam nila, tocino. And then, nakapagsaing na ako, mga kabochog. Yan. So, bago tayo pumasok, kailangan magluto ng paborito nilang ulam. Yan, tocino. And then, syempre, kailangan ko din maghugas bago pumasok. Yan, may almusal na rin sila, mga kabochog. Yan, oh. Siyempre, hindi mawawala yung paborito nilang, yan. Nandito. Palaman, leche flan. So, mga kabochog, tapos na po ako maghugas. Yan, naka-organize na po. Pinapatulo ko muna siya. Yan, para paglagay dun sa lagayan ng mga platuhan, tuyo na po siya. Tsaka ito na rin po yung ating lababo. Yan. Linis na po, no? Yan. Thank you, mga kabochog. Bye-bye. Papasok na ako. So, yun nga, mga kabochog. Papasok na ako. Bye-bye. At maliligo pa ako at magbibihis pa ako. Bye-bye.